Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ngayon ay nasa ilang araw lang tayo mula sa panahon ng pagkabuhay ng ating Panginoon. At maganda ang mensahe niya ngayon mula sa Gawa chapter 13 verses 30 to 33. Si Jesus ay muling binuhay ng Diyos at sa loob ng maraming araw ay napakita sa mga sumama sa Kanya sa Jerusalem mula sa Galilea. Ngayon sila ay mga saksi sa mga Israelita. At narito kami upang ipahayag sa inyo ang mabuting balita. Ito ang pangako ng Diyos sa ating mga ninuno na kanyang tinupad sa atin mula nang siya'y buhay ni Jesus. Ito ang nasulat sa ikalawang awit. Ikaw ang aking anak, ako ang iyong ama. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pinagninilayan ko ang karanasan ng mga apostol sa ating Panginoong Hesus. Napakaganda ng mensaheng ito. Isang gusto kong bigyan din dito yung pagtupad. Tinupad ng Diyos ang kanyang pangako. Hindi siya nagsinungaling. Ang pangakong ito ay upang bigyan tayo ng dangal, bigyan tayo ng pag-asa, at bigyan tayo ng kasamahan na ang pagiging buhay natin ay kasama ang Diyos. Kaya dito sa bandang huli sa ikalawang awit, ikaw ang aking anak, ako ang inyong ama. Di ba napakaganda ng relasyon ng Diyos sa atin? Yung pagiging anak. Kaya bilang tao, tayo ay binigyan ng karapatan na pagiging anak ng Diyos. Kaya sa binyag, Ito ay binibigyang diin sa pagkabuhay na itinatakwil natin ang ating mga kasalanan at binibigyang pansin ang pagpapanibago ng binyag dahil nais natin na maging anak ng Diyos. So, ang relasyon ng pagiging anak at ama ay bigyang diin natin, lalo-lalo na din sa ating pamilya na kung saan ang ama ay marunong makinig sa kanyang mga anak at ganun din ang anak ay marunong makinig sa kanyang ama. So ito yung pagpapahayag ng Diyos ngayon at tayo ay maging saksi at magiging mabuting balita sa ating kapwa, lalong-lalo na sa ating pamilya. So ito lamang po muna ang aking ibabahagi at God bless sa ating lahat.